Marami nga akong nababasang mga tanong kung magkano yung pinuhunan ko daw dito at magkano daw yung pwede kong kitain sa bawat baso dito sa binebenta kong bagong paninda na fruity soda. Hello, mga mami! So for today's video ay magko-costing nga muna tayo nitong ating bagong negosyo na fruity soda. Bali eto nga, mga mami, may umu-order nga sa atin kaya naman eto, pinuno ko na itong mga baso ng yelo. Tapos gamit itong jigger na panukat natin dito sa ating flavor syrup. Nakadepende pa rin po yung measurement nitong ating syrup sa bawat baso. Kung ang binibili ni customer ay nasa 8 ounce na baso, kailangan lang natin maglagay ng 10 cc nitong ating syrup. Then saka lang ako naglalagay ng soda tapos pinupuno ko yung baso. Tapos kung 12 ounce naman ang binibili ni customer, naglalagay lang po ako ng 20 cc nitong ating syrup. At sa 16 ounce naman na baso ay naglalagay po ako dyan ng 30 cc nitong ating syrup. Gamit nga itong scooper na nabili ko lang din online ay naglalagay po ako ng isang scoop nitong ating rainbow jelly dito sa ating soda. Kapag natimplahan na natin lahat, eto naman ginamitan ko ito ng long spoon para pang mix niya dito sa ating ginagawang fruity soda. At sa online ko lang din po nabibili itong ginagamit ko na pang mix dito. Sa pantakip naman dito, mga mami, ay pwede po kayong mamili doon kung yung dome ba or yung ating flat na cover. At yung yelo naman na ginagamit ko ay tube ice, pero kung meron ka naman sariling gawa na yelo, pwede na yon. Tapos ang ginagamit ko naman na flavor syrup ay itong Enjoy na brand dahil sabi nga sa mga napapanood ko ay mas malasa nga daw to. Bali nabibili ko lang din po ito sa online at ginagamitan ko ito ng mga voucher para maka-discount ako. Kaya kung tatanungin nyo ako kung magkano yung pinuhunan ko dito ay nasa 1,000 lang po. Hindi pa kumpleto yung mga flavor na tinitinda ko dyan, pero pwede ka naman mag-start kahit tatlong flavor or apat na flavor katulad ng sa akin. And sa costing naman po nito, mga mami, bali meron po akong tatlong sizes na ginagamit dito na baso. So meron ako ditong maliit, medium at saka itong pinaka-large niya. Unahin po natin dito yung costing nitong pinakamaliit, which is ito yung 8 ounce. So ang costing ko kasi dito, mga mami, ay nasa 9 pesos and 50 cents. Tapos binebenta ko ito, mga mami, ng 15 pesos at pwedeng pwede nyong ibenta ito ng 15 pesos hanggang 19 pesos. Bali yung medium size ko naman dito na baso, ito po yung 12 ounce. Bali ang costing ko kasi dito, mga mami, ay nasa 14 pesos point 75 cents. Tapos binebenta ko ito ng 25 pesos. At pwedeng pwede nyo syempre ibenta yan ng 29 pesos. At dito naman sa pinaka-large na gamit kong baso, bali ito po yung 16 ounce. Tapos ang costing ko naman po dito ay nasa 19 pesos. And then binebenta ko po ito ng 35 pesos. At syempre, pwedeng pwede pa rin natin ibenta yan ng 35 hanggang 39 pesos. Tapos ang soda naman na ginagamit ko dito ay itong Sprite at dito ko lang ito nabili sa amin. O diba, masasabi mo talaga na pwedeng pwede na yung tubo. Kaya naman grinab ko na talaga yung ganitong opportunity na makapagtinda din ako nito habang mainit pa ang panahon. At kung may plano ka rin na magnegosyo nito tapos wala ka pa rin sapat na puhunan para makabili nga nito, ay pwede namang paisa-isa lang katulad nung ginawa ko, mga mami. Yun nga, mga mami, sa costing naman natin, syempre susundin nyo pa rin yung sarili nyong costing dahil like ko itong sinasabi sa mga video ko na magkakaiba po tayo ng lugar. Syempre magkakaiba